Kaligtasan ng mga bata sa pagbalik eskwela, isiniguro ng DepEd Romblon. Ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Tiniyak ng Department of Education Romblon ang kahandaan ng mga paaralan at kaligtasan ng mga mag-aaral sa kanilang pagbabalik paaralan noong Lunes. Sa pahayag ni DepEd Romblon Schools Division Superintendent Roger Capa, sinabi nito na nagsagawa na sila ng mga minor repairs sa mga classroom na konektado sa kautusan ng DepEd. Pahayag pa ni Capa, nadagdagan na nila ang karagdagang mga guro sa division ng Romblon upang maabot ang kaukulang student-teacher ratio sa lalawigan. Karagdagan din na paghahanda ng ahensya, naibahagi ni Capa na nakipag-ugnayan na sila sa DPWH para sa kalagayan ng mga bagong gawang mga silid-aralan para makahabol sa pasukan at nakikipag-ugnayan na rin naman na sila sa mga lokal na pamahalaan para sa karagdagang mga silid-aralan. Batay sa datos ng DepEd, aabot sa 74.5% o mahigit 64,000 na mga estudyante ang nakapag-enroll na sa buong lalawigan at inaasahang madaragdagan pa ito. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.